Yan, magandang umaga sa bawat isa. It's pasado alas nuwebe trenta na dito ng umaga. Sobrang init pa rin. And of course, ang lap, ang bilis ng panahon. Berber na naman siya. It's ano na siya, August twenty. Yan, larga-larga. So, before larga-larga, habang naglalakad-lakad, mag-prayer walk tayo. So, ang bilis nga ng panahon, sabi ko. So, kailangan lagi tayo nagpapasalamat at go on. Life is short. Kung gaano pabilis ng pabilis ang mundo, paiksi ng paiksi naman ang buhay ng tao. Diba? <laughs> Di mo na mamalayan, birthday mo na naman. Di mo mamalayan, birthday mo na naman, diba? Salamat sa mga may birthday na, na talagang okay. Yung matanda na, bata man, magpasalamat tayo kasi nagbo-birthday pa, diba? Ma-, may handa man o wala, kasi go on pa rin tayo sa ating Panginoon. So yan po ang, ah, ang sa oras na ito. At iyan ako, medyo nabangga-banggaan tayo. Okay, so ang pasasalamat sa ating Panginoon ang lahat. So glory to God. Yan po ang ating buhay. So pasya-pasyal tayo at makikipaglaro ang aking alaga. So nawa nasa mabuti po kayong kalagayan at uh, aware lang talagang panalangin natin kasi bakit ang daming pa rin yung mga missing, yung mga tao na nawawala. Hindi ko alam kung bakit at paano, but still, uh, we believe in the power of prayer and in the power of the name of God, no, si Jesus Christ, and of course sa kanyang salita, sa kanyang Bible na merong ginagawa ang ating Panginoon. So Lord, tinataas namin ang bansang Pilipinas, gumalaw ka Panginoon, at ganoon din sa bawat family. At palakasin mo sila, ingatan mo sila, provide mo Panginoon ang mga needs nila. Hayaan mo, O Lord God, ang pangako mo sa bansang Pilipinas ay matupad na, O Lord God, na ang bansang Pilipinas ay mahal mo, Panginoon. The Philippines is for Christ, and the Philippines is a Christian and a blessed nation. At maraming nakikitang mga kayamanan, mga ginto or whatsoever in the Philippines, let it be, O Lord God. At ang dalangin namin, Panginoon, na kalingahin mo ang aming bansa at patuloy kang gumalaw, O Lord God. Have mercy, Panginoon, sa aming bayan, O Lord God. At nawa na-acknowledge nila at maitaas nila bilang ikaw ang Diyos na tagapagligtas as a Christian nation nga, tunay na sumasamba sa Diyos.
Patunay na sumasamba at na-acknowledge na ikaw ang Messiah, O Lord God. Salamat, Panginoon, at patuloy mong ingatan ang bawat isa. Luzon, Visayas, Mindanao, ang Philippine Sea, nasa Pilipinas, mga pananim, pangingisda, ang mga kapulisan, ang mga army, magmula sa aming president down sa pinaka mababa na iniluklok mo, O Lord, na may takot sa iyo, respeto, at itaas nila ikaw, O Lord God. Salamat, Panginoon, at patuloy kang gumalaw, patuloy na maghari ka. Kino-commit namin ito at ibinibigay sa iyong kamay. Ito po aming hinihiling sa matamis na pangalan po ni Jesus. Amen and amen. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. At pagpalain po tayo ng ating Diyos. Bye for now.